Prinsipal, nananawagan sa mga magulang na tutukan ang kanilang mga anak sa pag-aaral ngayong nasa bahay lang ang mga ito dahil sa matinding init ng panahon. Brigada Rex Rabino, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nanawagan sa mga magulang si Ernesto Deito, Prinsipal ng Balete Elementary School sa Barangay Balete sa distrito ng Bacon, Sorsogon City, na tutukan ang kanilang mga anak ngayong panahon na nasa bahay ang mga bata dahil sa kaliwat kanang pagsuspende ng klase dala ng matinding init ng panahon. Ayon kay Deito, sa kanilang paaralan, hindi lamang init ng panahon ang hamon ng kanilang kinakaharap, lalong-lalo na sa pagbibigay kaalaman sa mga mag-aaral. Marami rin umano sa kanilang silid-aralan ang luma na at kailangan ng ayusin base sa pagsusuri ng City Engineering Office. Sa ngayon ay nakikipag-ugnayan sa barangay ang paaralan upang masiguro na nasa loob ng bahay ang mga bata at upang matutukan sa pag-aaral, lalong-lalo na simula alas sais ng gabi. In the heart of changing lives, ito si Brigada Rex Sabino ng one oh one point five Brigada News F M Sorsogon, The News Authority.